What's up mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko. <laughs> Bali yan nga, kakagising ko lang, pero in fairness, sobrang ganda talaga ng gising ko dyan at may pag-unat pa nga ako. Say hi muna sa anak ng mayaman. Aba naman. <laughs> At kung makikita nyo nga, fineflex ko nga yung ilong ko dyan na nangangamatis na, pero parang kahit hindi naman buntis ay nangangamatis. Bali, flex ko na nga rin sa inyo itong mga pahalaman ni Mama Marites, o, diba? May details na ang hagdan pag nababa. Mayaman. <laughs> Pero in fairness, maganda naman at medyo aesthetic din nga yung nangyari. Bali, ang araw na yan ay nagbukas ng tindahan na yung aking asawa. Pero syempre, kasama niya si Tita Weng at si Ate Lilibet dahil nga hindi pa niya saulo ang mga presyo dito. Maya-maya nga, tinawag ko siya at ipinaramdam ko sa kanya na February one na nga at maya-maya nga ilalabas na ang kanyang anak. Hala. <laughs> Kaya siguro iba ang gising ko ng araw na yan dahil nga alam ko at ramdam ko na konting-konti na nga lang ilalabas na si baby boy. Habang palapit ng palapit nga ang araw at pabilis ng pabilis talaga ang panahon ay nadadagdagan talaga yung kaba ko. Pero naniniwala ako na kayang-kaya ko to, talagang kakayanin ko. Hala, naiyak. <laughs> Dahil nga maaga din akong nagising at may bantay naman sa tindahan, niyaya ko ang aking asawa at sabi ko nga'y gusto kong maglakad-lakad. Bali may dala nga pala akong donut kasi napadami yung bili ko at dahil nga maganda ang gising ko, isi-share natin yon. Habang papunta nga kami, sabi ko mamimigay ako ng donut sa aming makakasalubong. Tapos nga nakita ko sila kuya dito kaso ang problema wala akong dalang plastic labo. <laughs> Ay madumi yung kamay nila dahil nag-aayos sila ng halaman kaya sabi ko kuya sa inyo na lang tong lahat dahil ako'y mayaman. Ala hindi. <laughs> Sabi ko sila na lang ang bahalang mag-share sa kanilang mga ka-work o kanino nila gustong ibigay. Pagkatapos ko ang ma-share yung happiness ko nung umaga na yan, ay ang ginawa ko nga ay naglakad-lakad na nga ako dito. Dahil nga napakarami din talaga nagsasuggest na dapat ay maglakad-lakad na nga ako dahil malapit na malapit na ang ating panganganak. Kahit nga bumibigat na si Bebe ay kailangan ko talagang sipagan dahil importante talaga at kailangan daw talaga na maglakad-lakad ako para daw madali ang aking panganganak. Dahil nga napakaganda ng gising ko at napaka-energetic ko ay talaga namang nag-unat-unat ako dito. Lahat nga pala ng natatanaw nyo ay pag-aari ko. Ala, hindi. <laughs> Buti na nga lang at may park dito sa kantuhan namin. Nakaka-inspire din naman talagang maglakad. At napakagandang maglakad dito sa hagdanan. Alam nyo ba, lately, sobrang grabe talaga yung mood swings ko. Hindi ko alam kung dahil sa hormones to o sinasamahan ng kaba, ganyan. Pero ngayon, sobrang bilis ko talaga maapektuhan sa mga bagay-bagay. Sobrang bilis kong malungkot, sobrang bilis kong maiyak, napakabilis talaga ng emotions ko lately.
Yung parang pakiramdam ba na okay lang naman ako kanina tapos biglang mamaya hindi na ako okay dahil sa napakaliit na bagay, ganyan. Tapos ngayon, medyo hirap na nga ako maglakad dahil nga nagkikiskisa na yung aking balat sa hita. Basta mahaba-haba at matagal-tagal ng aking paglalakad ay sumasakit na nga ito. Pero syempre, kahit ganon, ang goal talaga natin ay may normal nga ito si Bebe kaya gagawin natin yung best natin. Kaya lakad lang ng lakad hanggang sa lumabas ang batang mayaman, na ba naman? <laughs> Pagkababa nga namin, nakita ko si kuya na binigyan namin ng donut at nakakatuwa naman talaga nakapetals pala siya. Sobrang na-amaze talaga ako na pag nagbibigay ako tapos magugulat ako nakapetals pala, mas nai-inspired talaga ako pagka ganon. At pagkatapos ko nga maglakad, nakadalawang akyat at baba naman ako sa hagdan ay talagang napagod din yung pagkatao ko. <laughs> Syempre, wala na akong ibang gagawin kundi ang best friend kong si Judith. Alam nyo naman, focus tayo sa goal kasi kailangan nating makasingil. Para sa mga bagong nanonood sa akin, si Judith po ay ang aking best friend dahil siya ay si Judith. <laughs> Dahil nga ako'y online seller na nagpapa-installment, kaya naman talagang may due date ako at kailangan kong ilista yun. Naks, kitang-kita nyo naman, feel na feel ko ang pagki-keyboard. Aba naman. <laughs> Kasi pag nandito ako sa pwesto ko tapos nagki-keyboard ako, feeling ko talaga nasa opisina ako kahit mga ilang minuto o oras lang ng buhay ko. Dahil alam nyo naman, hindi ko na-experience mag-work sa opisina, kaya nag-uopisi-opisinahan ako din sa tindahan. <laughs> At pagkatapos nga nun, ay nagpahain na nga ako dito dahil nga nag-crave ako sa luto ng aking asawa. Gustong gusto ko talaga pag siya ay nagluluto ng itlog na may corned beef, feeling ko nag-iiba yung lasa, lalong sumasarap. Ala hindi, pinaghalo lang naman yun. <laughs> At pagkatapos nga nun, maya-maya nga ay nagsimula na akong kumain. Alam niyo naman na maliban sa pagiging online seller, vlogger, asawa, kapatid, anak, hala ang dami. <laughs> Ako ay narakit din kay Seataoo. Pag nga kayo nakapag-register na, seller na at ginamit niyo pa yung aking referral code, nakapag-cash in, nakapag-add ng products at nakapag-cash out. Ang kagandahan kay Seataoo ay meron din siyang vacation mode. Ang vacation mode naman ay pwede tayong magpahinga dahil syempre, minsan may mga panahon naman talaga na hindi naman tayo laging okay at ang kagandahan kay Seataoo ay naiintindihan niya tayo. Hala! <laughs> Bali yun nga ituturo ko sa inyo kung paano ang vacation mode. Bali syempre, open Seataoo. Pagkatapos noon, pumunta kayo sa account. Tapos, hanapin niyo yung products. Makikita nyo nga dyan yung turn on vacation mode at pipindutin nyo nga yan. Meron nga tayong seven times para magpahinga sa buhay. Hala! <laughs> Bali, pag pinindot nyo nga yun, ma-unpublish lahat ng ating mga produkto at wala munang makakabili sa atin. Pero kapag tapos ng ating bakasyon at nakapagpahinga tayo, pwedeng pwede nating i-turn on yan at mapapublish lahat ng ating mga produkto.
At balik na ulit tayo sa ating pagpapayaman, aba naman. <laughs> Kaya ano pang ginagawa mo dyan, itry mo na si Seataoo and be a seller. At pagkatapos nga nun, pumunta na ako dito sa tindahan dahil nga nagpapahulaw-hulaw ako ay mag-e-edit muna ako ng aking vlog. Maya-maya nga, dumating na ulit yung aking mga small investment. Dahil nga, pag wala akong budget sa makakapal na gold, bumibili talaga ako ng paunti-unti ng mga magagaan. At syempre, ito namang isang ito ay regalo sa akin ng aking asawa. Narealize ko kasi na wala pa akong masyadong hikaw. Kaya naman ngayon, medyo hikaw na nga yung iniipon ko at napakaganda nga nito. Lightweight lang siya pero sobrang cute at ganda talaga niya. Bali, ang mga hikaw na yan ay three grams, two grams, lightweight lang din talaga. Pero gold is gold, kahit napakagaan pa niyan, tumataas pa rin yung value niyan. Kaya naman kung may extra ka dyan, abay ibili mo ng gold kahit papaano. <laughs> Kaya naman huwag kayo mahihiyang mag-message sa Kapetals Online Shop dahil may masisipag nga akong admin dyan. At kita nyo naman, pag suot na yung two grams na earrings na yan, o diba, hindi halata. May mga gold kasi na nakakadaya tignan at mukhang makapal talaga siya. Kaya habang wala tayong pambili nung makapal talaga, eh doon muna tayo sa mukhang makapal. <laughs> O, diba? Sobrang cute. Sinong magsasabing magaan lang yan? <laughs> O siya, hanggang dito na lamang. Thank you Lord sa araw na ito. Sana po lahat ng nanonood sa akin ay makapag-invest at magkaroon ng racket sa buhay. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha. Ha ha ha.